Ilang kalsada ang pansamantalang hindi madaanan ng mga sasakyan sa Bicol Region dahil sa landslide dulot ng tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng ITCZ at shearline. Si Gab Villegas sa detalye.
One lane passable na ang bahagi ng Maharlika Highway sa Santa Elena, Camarines Norte sa lahat ng sasakyan maliban sa malalaking truck. Nagpapatuloy ang isinasagawang clearing operations ng maintenance team ng DPWH Camarines Norte District Engineering Office matapos ang naging pagguho sa lugar. Hindi naman madaanan ang bahagi ng three-lane road ng Maharlika Highway sa Libmanan, Camarines Sur matapos ang erosion incident noong araw ng Pasko dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng shear line at intertropical convergence zone. Naglagay na ng mga safety cone at plastic road barrier ang DPWH sa lugar upang hindi madaanan ng mga motorista ang nasirang bahagi ng kalsada. Sa ngayon ay passable sa lahat ng uri ng sasakyan ang kalsada dahil nasa magandang kondisyon ang natitirang dalawang lane. Sa weather outlook ng PAGASA, makakaranas bukas ang Bicol Region ng bahagyang maulap na papawirin na may kasamang pagkulog at pagkidlat. At pagsapit naman ng Sabado at Linggo ay makakaranas ang Kabikulan ng maulap na papawirin na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.